Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kasal sa Sarangani tuloy sa kabila ng paglindol sa kalagitnaan ng seremonya. Babaeng may dalawang uterus, nagdadalang tao sa dalawang bata. Paglalaro ng Chinese garter ng college students sa Cavite, nagpa-good vibes online. Admin, most used password sa Pilipinas ayon sa isang pag-aaral. 28-year-old na fan ni Taylor Swift, nasawi sa concert ng pop superstar sa Brazil dahil sa matinding init. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, tuloy ang kasal. Napaupo ang mga bisita, gayon din ang bride at ang groom sa isang beach wedding sa Sarangani Province. Sa kalagitnaan kasi ng kasal ay lumindol at tumambad sa kanila ang malalakas na alon ng dagat. Ito rin ang parehong lindol na puminsala sa Davao Occidental nito lamang November 17. Pero sa kabila nito, walang nakapigil sa pag-iisang dibdib ng magsing-irog. Ang mga tagpong yan, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Uy, gosh. Uy. Nalinog. Ala, grabe ang kusog siya. Jesus! OMG! Hello, Lord!
Matinding takot ang naramdaman ng mga bisita, gayon din ng bride at groom sa isang beach wedding sa Sarangani dahil sa kalagitnaan ng kasal, niyanig ng 7.2 magnitude na lindol ang naturang probinsya sa Davao Occidental. Ang mga dumalo sa kasal, napaupo at natumba na. Ikinatakot na rin ng mga nagkagulong bisita ang tumambad sa kanilang malalakas na alon sa dagat.
Ayon sa mga dumalo sa kasal, tumagal ng ilang segundo ang lindol. Dahil dito, itinigil muna ng mga nasa kalahating oras ang seremonya. Pero pagkatapos nito ay itinuloy ang pag-iisang dibdib ng groom at ng bride. Bagamat umabot pa ng nasa 3 oras ang hinintay ng mga bisita bago makalabas ng Sarangani, nahirapan din daw sa pag-uwi ang mga dumalo dahil sa mga landslide. Samantala, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 9 na ang naitatalang nasawi mula sa lindol at umabot na sa 100 ang aftershocks.
Ang ating next viral story, Unexpected Blessing. Talaga nga namang espesyal ang isang ginang na ito mula sa Alabama dahil bukod sa siya ay isinilang na may dalawang uterus, sa hindi rin inaasahang pagkakataon, siya ay kasalukuyang nagdadalang tao sa parehong uterus. But wait, there's more! Ang dalawang baby kasi inaasahang isisilang sa araw ng Pasko. Ang buong detalye sa malahimalang pangyayaring ito, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, isang babae sa Alabama sa Amerika na si Kelsey Hatcher ang binulaga ng tila buy one take one promo, hindi sa supermarket, kundi sa ospital. Sa kanya kasing ultrasound appointment para sana sa ikaapat niyang anak, maski ang kanyang doktor hindi inakala na pati ikalima niyang anak ay kasama pala sa naturang appointment. Si Kelsey kasi isinilang na may dalawang uteri, isang pambihirang kondisyon kung saan ang dalawang maliit na tubes ng uterus ay hindi nagkonekta, kung kaya nagdevelop bilang magkahiwalay na organ ang dalawa. Ayon sa mga medical expert, bagamat mas mataas ang tsansa ng pagbubuntis sa mga babaeng may ganitong kondisyon, ito rin ay may kaakibat na mas mataas na tsansa na makunan o magkaroon ng premature birth. Ayon naman sa isang obstetrician gynecologist, hindi man malinaw kung ang dalawang sanggol ba ay maituturing na kambal o simpleng magkapatid lamang, ang sigurado ay bago matapos ang taon, mas malaki na ang pamilya Hatcher. Gayunpaman, may posibilidad din daw na hindi sila sabay na isisilang. Samantala, ang kanilang baby girls inaasahang isisilang sa araw ng Pasko. Congratulations at best wishes sa inyong pamilya.
Sa ating next trending story, winner sa Chinese Garter. Parte na ng ating kabataan ang paglalaro ng Chinese Garter. Kaya naman minsan para lang maramdaman ulit natin ang pagiging bata, naisipan pa rin natin maglaro nito kahit tayo ay hindi na bagets. Gaya na lang ng college students na ito mula National University na talagang hindi nagpaawat at ipinamalas ang kanilang galing sa paglaro ng Chinese Garter. Panoorin yan sa trending report ni Liway Abbas.
Kung isa kang batang 90s, marahil ay isa ka rin sa mga batang laman ng kalsada tuwing hapon. Aminin mo man o hindi, nakakamiss din ang henerasyon na yon. Ang panahon na hindi pa ganoon kalulong sa gadgets ang kabataan at hindi pa ganoon kapatok ang social media at online games. Kaya naman mapapa-throwback ka na lang sa video na ito, tampok ang college students mula National University sa Cavite na binalikan ng kanilang kabataan sa paglalaro ng Chinese Garter. Opo, ang mga estudyanteng ito ay nagpamalas ng kanilang galing sa naturang laro na umabot pa sa puntong hindi na nabigyan ng pagkakataon na makapaglaro pa ang kalaban. Tila yata dead mother, dead all ang rules ng laro na ito. Kaya lahat ay all out na kung magpamalas ng husay, kaya kahit pa ang bending, kayang-kaya. Dahil sa uploaded video na ito ni Ada, biglang nag-flashback sa netizens ang panahong hindi pa nauuso ang gadgets, social media at online games. Bilang mga batang 90s, ang larong Chinese Garter ay isa ring matatawag na core childhood memory.
Para sa ating next viral story, admin, mga birthday at mga pangalan. Aminin mo, tiyak na gamit mo na yan bilang password sa iyong accounts. Pero alam mo bang mayroon palang isang salitang lumitaw bilang pinakamadalas gamitin na passkey sa Pilipinas? At yan ay ang salitang admin. Kung paano ito nangyari at ang iba pang kabilang sa listahan, silipin sa report ni Millie Borja.
Ang password na yata ng ating mga account ang isa sa mga bagay na hindi pwedeng makalimutan. At syempre hindi po pwedeng ipamahagi sa ibang tao. Pero alam mo bang ayon sa isang password manager app na NordPass, mayroong isang password na pinakamadalas gamitin sa Pilipinas. Ito ay ang salitang admin. Sa kanilang website, lumabas na nasa 26,000 beses nang ginagamit ang password na ito na kinakailangan lang ng ilang segundo para mabuksan o mahulaan. Bukod dito, lumabas din sa pag-aaral na isinagawa ng NordPass na ang mga Pinoy mahilig gumamit ng consecutive numbers, maging ang salitang password bilang kanilang password. Ang iba na may madalas ding gamitin ang wisdom at learning, habang ang ilan ay inumin, internet provider at expression ang inilalagay. Pero pagdating sa global ranking, nasa ikalawang pwesto ang admin bilang most used password na nagagamit ng 4 na milyong beses, habang ang 123456 ang nangunguna sa listahan.
At para sa trending showbiz balita, kalunos-lunos ang sinapit ng isang Swiftie o fan ng American singer-songwriter na si Taylor Swift. Ang 23-year-old na babae nasawi sa concert ng pop superstar sa Brazil dahil sa matinding init. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Dahil sa matinding init, isang Swiftie o fan ng American singer-songwriter na si Taylor Swift ang nasawi sa concert ng pop superstar sa Brazil. Nagluluksa naman si Taylor dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Sa isang Instagram story, inihayag nitong hindi siya makapaniwala sa sinapit ng fan na kinilalang si Ana Clara Benevides Machado, 23 years old. Dahil sa heatwave, pansamantalang pinospone ni Taylor ang sumunod niyang show sa Rio de Janeiro. Paliwanag ng mga awit, kailangan nilang unahin ang kapakanan ng fans, gayon din ang mga kapwa performer at production crew ng The Eras Tour. Pumalo kasi sa 59 degrees Celsius ang temperatura sa naturang lugar. Nagpaabot naman si Taylor ng pakikiramay sa naulilang pamilya at mga kaibigan ng biktima. Batay sa ulat, hinimatay si Benavides dahil sa tindi ng init hanggang sa tuluyang binawian ng buhay. Ayon sa concert goers, hindi raw kasi sila pinahihintulutan na magdala ng tubig sa naturang stadium. Makikita naman sa isang video na mismong si Taylor na ang namimigay ng maiinom sa fans. Sa isang pahayag ni Justice Minister Flavio Dino, pinahintulutan na ang pagdadala ng water bottles sa mga concert at festival sa Brazil at dapat din aniyang magkaloob ang mga show producer ng libreng mapagkukunan ng maiinom.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pinakapopular at laging ginagamit po na passkey o password sa ating mga online accounts. Aba, nabuko na po, ibinuko na admin po at usually ating mga birthdays, yan po ang ginagamit natin. Huwag na po nating i-deny, minsan po ay ginamit na po natin yung mga salitang yan bilang mga passkey o passwords natin. Kaya naman po ang mga online sites, di ba po, kung maaalala ninyo, ay nagsasuggest sa atin na medyo ibahin naman po natin ang ating mga passwords, maging malikhain at gawin po natin mas mahirap hulaan. At meron po kasing purpose para dyan. At ito ay para masiguro po na ang ating mga online accounts, email man po yan o yung account nyo po sa online shopping site, ay secured at hindi madaling mahack at hindi magamit ng mga scammers. Dahil po we are in a digital age at teknolohiya na po ang ating pinag-uusapan, pati po mga kriminal, nako, magaling na rin po pagdating sa mga scams na ganyan, di ba? Online. At sila po ay nakaka-adapt, kaya tayo rin po kailangan mag-ingat, di po ba? At sundin po natin ang mga payo ng eksperto pagdating po sa pagsisiguro sa mga online sites at ating mga online accounts. Isa na nga po dyan ang ating password. Lagi po sinasabi, don't share your passwords, your OTPs, or your passkeys po sa kahit sino, kahit jowa nyo pa po yan o crush ninyo, o di ba po kahit nga minsan family member. Dahil ito po ay para sa inyo lang at para sa inyong seguridad. At syempre marami pa pong mga paalala dahil dapat po maging mapagmatsyag po tayo. Dahil sa panahon po ngayon ng teknolohiya, mas mabilis na rin po ang mga kriminal at kailangan po ay pag-ingatan po natin ang ating identidad at ang ating mga online accounts. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.